Yes, hello, good afternoon, guys. How are you? How are you this day, guys? Di pala. How are you this afternoon, guys? Diri maulan nga hapon. Manood to ta. Wa ko kalutog sudan kay wala na mi stocks. Naman may inununan. Nga ganina ang tabo palit kog sayo-sayo. Kusog po kayo ang ulan dire. Ha. Paabot sa nakuhantod nga nakatug na lang si Elio. So, di na ko kalakaw. Pag mata na, nakaligo na po ko. Lahi po maglakaw-lakaw ta, guys, nang way ligo. Lain ka ay paminawon. Mamanood to sa among sudan to, nakapalit na lang ko ani. Ning palit na lang ko ani kay aron dali ra. Do. Among sausawan kay toyo, kalamansi. Ala da, gihog ni Elias ang cellphone da. Unya kay dito ko sa usa sa among gideliveran napa may nabili dito amo ang cake. So ang usa nga store na ana nahurot na. Ugma pa unta ko bayadan. Ayun ko bayarin ako kay akong gida nga kwarta gamay ra. Magpalit pa kog shampoo, palit pa kog sudan ni Elios kay maghimo kog pagkaon niya ba kay pahurot na iyang pagkaon. Ayun sa ugma nan ko dili kay nang bayaran ko nimo nahalin naman. Kinahanglan bayaran ko nimo kay palit na kog shampoo ug sudan ni Elios. Bayaran ko kasi sa isa wala pa man nahurot kaya napa may isa ka slice, pero pag naay pa isa ka slice dito na ko siya hilabtan pa. Na sa isa kay nahurot naman, alangan di nako kuhaon, di ba? Mao to. Gihatagan ko. Sus kay pagtan-aw nako sa akong ingko pagbayad nako kay di ba na may makatabang pud ni, guys, kay nang one card. Ang one card E1 na siya pana sa lang makakaon lagi ka. Taga is Elios da mangayo nag chicken. Elios ba taga eh. Mangayo man na. Katawa lagi kapag mo kong Elios.
Alam mo, malayo.
Ano si Elios mangayo po na. Imong kamot halang. Giluwa sa bata. Laka. Paim na gatas. Saan ni siya maghungit? Eh, di maghuna-huna nga halang iyang kamot. Kaysa, nawa na noon ko kayo sa si akong bana nang hatag og lechon ni Elios iyang kamot kay halang. Mo to. Pagtanaw na ko sa akong one card matawag na may sulod nga 230 31 yata.
Nung kukuha na ko, guys, ah, kuha na ko, guys. Gikuha na ko, guys, kay claim na ko na, ma'am. Kay ako yung ibayad. Yag akong baryo nun kay 300 plus, raman 390 plus. So pagbayad ay di ag akong gibayaran 130 na lang, di ba? Dako kayong tabang. So ning ko palit na lang kog sud ang lechon. <laughs> Papalit kog lechon, guys. Nakapalit ko og ang tawag ano tanta ha. Unsa man lang. Yung nila o caramel macchiato o caramel macchiato, guys. O Hokkaido, o di ba? Kapalit mig milk tea. Sa ako ang discount discount. Oh. Ako si Elias bakod na.
Nahulog talaga.
Si Elias bitaw kay kabalo na po siya. Oh. Hindi ka pwede ani anak ko.
Mama, mga ka mama. Mahulog ka.
No, spicy, halang. Halang na. Moto, nakapalit ko ani, guys, tao, nakapalit yung taong ko. Ah. Tawag tawag tapos mi wala kain na mag milk tea. So sa akong discount, ako gipalit, ah, di ba? <laughs> Mo na kamo og naay mga inganang kuan sa store. Dada gipaak ni Elios sa mga store nga kana bitong may mga card card, kuha mo kay dako jud siyang tabang, labi na og everyday mo nga kanang nangumpra. Dako kay siya na may points, bahalag may 5 pesos o 5 centavos lang ng points ana. Pag maipon mo daghan naman sa tinud anay kanang akong iwan, guys. Kapila na ko ana nagkubra. Sa tinud anay lang kanang makulangan ko sa akong budget, natural naman wala ka lang ta nga gatong dalhon nga ana ano. Kawan po tayo limit biton. Unig makulangan eh hindi ko nga i-apala lang nang sa ako ang one card. Makatabag na ko, guys.
Papa.
No, lalab. No, pwede anak. Fresh milk mo, fresh milk. No. Muna to na, guys. Thank you for watching. Nagkabunga-bunga na lang ko. Thank you for watching, guys. Maulan na hapon.